Sayang ang dollar kung hindi mag-vlog. This is Yau Ma Tei. Hello.
請緊握扶手。請緊握扶手。Please hold the handrail. 請扶手電梯往黃埔及調景嶺。
Hello guys. Ilagay mo sa ears ko.
Anong floor?
11. 11:05. 11:05. Pagod yarn. Ako gutom.
Kumain ka pagdating mo.
11:05. Here.
Sure ka 11:05?
Yan. Oh. Maganda din siya. Charan! Sa 11th floor kami, guys. Maganda din. Ayan, guys, ang aking kargador.
Diyan. Yan guys, punta tayo sa barbecuehan. Prutas, prutas kayo dyan. Pili na mga suki.
Ito mga
Barbecuehan.
So hi guys, mag-tour tayo ngayon ng
Gusto daw niya kumain ng inihaw. Inihaw na pork, isaw. Yan. Dito lang po kung gusto nyong kumain. Gusto nyong kumain ng...
Ay, lobat ako love eh.
Yan.
Vlog sana ako yung YouTube ko.
Ito nga, ginagawa ko na.
Yan na.
<laughs> Oo.
Upload mo ah. 1 hour love, 1 hour.
Oh? Bahala ka dyan.
Uy, wala akong phone.
Lab, marami kang oras sa ano?
Ito nga lang, magkano magbili ako dito.
Marami kang oras sa...
Dito na lang.
Pabili ka na, Garod.
Sila magkano dito?
Pili lang po, sir. Ano pong gusto nyo?
Magkano po yung isang piraso niya, ma'am?
Yan. 30 lang yan, 30.
Wala pong tawad.
Wala. Matagal na kitang pinatawad. <laughs>
<laughs> Di ba? Tao po. Mamamas ko po.
Wala yung mga nag-aano.
Ayun na sa kabila.
Naghihintay din sila sa kabila. Yan guys, kung gusto nyong kumain ng barbecue, dito lang po sa Yau Ma Tei. Hello mga friends! Hello mga friends, nandito po ako sa Yau Ma Tei.
Oh, how much?
Yan. Yau Ma Tei.
15? Okay.
Bumibili siya ng cord kasi nga magbablog po siya. Yan guys. After that, kakain kami sa tambayan. Tambayan ng mga yung mga ihaw-ihaw.
15 lang, love. Oh.
Pili ka na. Pili ka na ng anong gusto mong saksakan. Saksakan. Cord. Cord.
I want to choose color blue.
Cord. Yan, $15 lang po siya.
So, ayan na guys. Just 15, you have $15, makabili ka na ng charger.
$15.
So, I will try.
Yan. Gumagana naman.
Ito, gumagana siya.
Sure ka?
Charge na. Good. Yan. Yan, for sale po ang kanyang Oppo cellphone. Muraita lang guys. Pang presyong bigas. Wala na kasi kaming bigas. Wala na kaming pambili. So, yun. Naglalakad na po kami papunta sa Tambayan. Call the Tambayan. Andun lahat. Pipili ka ng mga gusto mong kainin na mga ihaw-ihaw. So, second time kong pupunta dito guys. Ayan. Ayan, oh. Dito lang po sa... Alam mo yung nagba-vlog ako tapos yung kasama ko, ayun. Dito na po guys ang tambayan. Ang ihawan. Ihawan, ihawan. Kailangan mong maghintay. Kailangan mong maghintay kung gusto mong kumain ng barbecue. Eto na po guys. This is Tambayan. Tambayan. Yan, pili po tayo. Barbecue, ayan. Kuya. Hi po. <laughs>
Ay, dito ba?
Pangalan po sa ilalim.
So this one, ito na yung tinutumpok namin, mga mukbangers HK. Ayan siya, Philippine barbecue.
Paano mag-order dito? Pili lang guys.
More than 1 hour po waiting time. Wala po kami lamesa, take away lang.
Ayan. Ayan, nandun tayo sa kabila. Mag-order tayo ng pagkain doon. Ito guys, ang aking order, chicken isaw, dalawang pork barbecue, isang hotdog para kay Jowa, at saka tenga, dalawa. Ako kakain. Tapos, dalawang plain rice, and then, yan yung drinks namin guys. Tapos, mag-order kami dito ng another two menu kasi nga sa kanila to. Kailangan namin ng space para kakain.
So yeah.
Ito na guys, ito na.
More than 1 hour waiting time nito, ma'am, ha?
More than 1 hour bago maluto?
Kasi ang iba po, order, oh.
Nang
Lahat sila naghihintay.
Okay.
Mamaya na bayaran.
Order ka na, love. May free ano silang mani. Ayan guys, sa wakas makakakain ako ulit ng barbecue na lasang Pinas. Hello guys. Dito ako ngayon sa Tambayan dito sa Yau Ma Tei. And kung gusto niyong matikman ang lasang Pinoy barbecue, dito lang po sa Red Line, Yau Ma Tei, baba lang kayo sa exit C. Exit C, diretso lang kapag may nakita kayong mga tali-tali pa na ganyan, dito lang po yun guys. Makikita niyo yan sa video pag in-upload ko. Yan, maghihintay daw kami ng isang oras bago maluto ang aming pagkain kasi nga madaming nag-o-order. Yung space na dito guys is para sa mga Chekwa. So kailangan din namin mag-order dito ng another food para makaupo lang kami. Kasi kung hihintayin pa namin sa mismong place nila, wala, kakain kami or magte-take out na lang kasi wala nang upuan. Lahat puno. Kasi ang dami nilang customer every Sunday and Saturday. Every weekends, marami silang customer. Yan. Ayan guys, kailangan mo ng mahabang pasensya.
Ano oras daw?
Kasi nga maraming pila guys. Kailangan mo maghintay.
Kailan daw darating order mo?
Next year. <laughs> Next year pa ang aming order. Itsura ng gutom. Itsura ng gutom. Ang tagal-tagal guys. 1 hour na kaming naghihintay. Gutom na gutom na gutom na gutom na ako. Ang tagal-tagal. Ang dami kasing nakapila. Ayan si Jowa. Kakain na lang kami ng ganito kasi ang tagal-tagal maluto ng barbecue. So guys, uuwi na kami. Hindi kami nakakain ng barbecue. Tumikim lang ako guys ng isa. Kasi sobrang late na. Uwi na kami. Uwi na kami. Hindi siya nabusog. Ako lang. So, nandito na kami sa Admiralty. Huwag kang mag-apura, love. <laughs> Kasi yung pagkain mo, itatransfer. Ayan, uuwi na siya. Pinapauwi ko na. Uwi ka na. <laughs> Ayan, ang love ko. <laughs> Arrive na ang train.
The train to Chai Wan is arriving.
Arriving na siya.
Exit first.
Bye! Uwi ka na. Yan na ang train. Uwi na siya, guys. Kasi maaga yung curfew niya. Ako kasi magbabar pa ako. <laughs> Uwi ka na nga. Bye! Ayan, uuwi na siya. Uwi ka na.
請勿靠近幕門，請不要靠近幕門。Please stand back from the platform doors. 請勿靠近幕門，請不要靠近幕門。Please stand back from the platform doors.
<laughs> LDR pa. <laughs> Ayan guys, uuwi na ako. Lakad lang ako, guys.